Mag-vlog tayo habang tayo nagbabiyahe.
Vlog tayo.
Meron akong lagayan. Ayan. Hello guys!
Hello guys!
<laughs> Ayan, alis po kami ngayon.
Mabalag po kami! Alis po kami sa vlog.
So ayan, mag-pray muna tayo bago tayo magbiyahe. Pray muna, Rina.
Ingatan ko na lang kayo ma.
Ikaw na, game.
Ingatan mo kami sa pagbiyahe, ingatan mo kami sa paglalakbay, ingatan mo kami sa pagmaneho, ingatan mo kami sa pag-vlog. Amen.
Amen. So ayan, biyahe po kami. Kami po ay punta muna kina Maria. And then,
Maging Santa Maria.
para may kasama kami pagbablog. So tara po, samahan niyo kami. Isip lang natin. Nasaan cellphone mo?
Sa bag ko.
Ah, dala mo? Ano naman yung mga nilalaro mo doon?
Wala lang, games lang iba.
Bakit napakaraming games? Ang dami mong games doon na in-install.
Bag, cellphone ko naman.
Kahit na, mapupuno yun.
Hindi man puno baga.
Ang dami, tinanggal ko yung iba. Dapat yung nilalaro mo lang, huwag sobrang dami. Hindi maganda. Pag sobrang dami na sa cellphone, maghahang na yun. Tapos, kalma. Rina, kalma.
Tugtog naman tayo.
May tugtog!
Cellphone ko kaya?
Aba, iwan ko sa cellphone mo kung may tugtog yan.
Meron.
Magbablog baga tayo?
Patugtog nga tayo para maganda.
Ano yan? Road trip, brom brom.
Oo.
Sound trip po kami habang kami nagbabiyahe. Kumanta ka daw. Marunong ka bang kumanta? Ayun lang. Hindi ka man pala marunong. Wake up, Ronnie.
Dami naman sasakyan dito. Grabe. Double-double parking. Ginawa ng parkingan ng kalsada. Ano naman tinatawanan mo?
Wala no?
Ano namang naisip mo?
Wala no.
May naisip ka naman siguro pambubuli, ano?
Hindi, wala.
Bully ka ay.
Hindi.
Binubuli mo ako, no?
Hindi.
Sa isip mo. Naiisip mo siguro bubulihin ko si mama.
Hindi man.
Dito lang po kayo makakita sa Pilipinas na ang kalsada maayos pero ginigiba. Ayan. Only in the Philippines. Ano rin ah? Ispaltuhin po siguro nila to. Kaya giniba.
Ayos to. Wala ka sa line. Ito pong way na to ay papunta kina Maria. May nag-chat.
Wala.
So, kailangan kong tumigil. Sinong tahimik?
Tayo.
Sino maingay? Sabayin mo si Ate Marle. Naintindihan niya, no? Oo daw.
Ano da ako galing sa tubay?
O yan, naingay na naman.
Araw, maaga pa.
Sabayin mo na.
Lalo kasi taalik na.
Nandito po kami sa dentist ni Maria at kukunin na po namin ang pustiso ni Maria para siya ay makatawa na ng mahimbing. Aba, nabili. Saan ang pinto nila?
Yan. Ay, mama.
May gate na sila. Parang nung punta natin kahapon wala.
Oo.
Rina, anong mangyayari kay Ate MK mo pag nakuha ang pustiso?
Ang tiging tagumpay!
Ngiting tagumpay! <laughs> Ngiting tagumpay.
Ate, nagagawa siguro umo yan. Kaso matapos din.
Hoy, wag kang bumili ng marami niyan. Bawal yan sa'yo.
Pero,
Isa lang, isa lang.
Ito.
Okay na yan. Isa lang, isa lang. Okay na isa. Maanghang yan.
Ito. Magkano po dito ah? Magkano?
nakabuka ka.
Sa kubot.
40 lahat.
Sa kubot.
20 para sa kanya.
Ano?
Si Merle din, bibili pa.
Mahilig ka pala sa chichirya.
Bawal man po yan sa kanya.
Mahilig ka sa chichirya.
Bawal yan.
Bawal po yan sa kanya.
Gusto mga bata, sa lubong. Happy birthday.
Tatago ko lang yan.
Uy!
Okay na.
Hindi sa bata yun.
Ay, wow, ang dami.
Isa lang. O dalawa, pwede na. Ibalik mo yung iba. Dalawa lang, dalawa.
Abay,
Oh, hindi mo kakainin yan. Tago mo na yan.
ikaw. Alam mo?
Nakabili ka na? Rina, tago mo yung isa sa bag mo. Next year mo pa kakainin.
Tama na rin.
Next year pa.
Ay, kabukol.
<laughs>
Ay, kabukol na tuloy.
Oh, matagal pa yan bago kainin. Next year pa.
Wala ko ng barya.
Paborito ito.
Oh, grabe. Oh, paborito din nila ang ano.
Di ili ng isang ha.
Magiging marites siya. Magkano pera mo?
3, 250, eh, ano, 50,
Meron yata nung sa loob.
50, 3, 260. Doon na yung kina, ano, nakain ng karne, ulam, at balito hindi. Paborito na.
Kakain.
Kakain yan, tanungin mo.
Ito ba, ano, itong malapad, maano marami? Na ano sa tulak. Ito hindi.
Ano yun?
Masakit daw yan sa tiyan, Rina. Nakakasikmura daw yan.
Yung, ano yan tawag yan? Piatos. Ano yan?
Marunong man, Piattos nga.
Pitos?
Basahin mo maigi. Basahin mo rin ah.
Pitos?
Atos.
Dito?
Piattos daw.
Piattos. Pangit yan sa sikmura, no? Rina, nakakasikmura daw yan.
20 lang kinuha mo, di ba? Bang sino yan? 20.
Ah, ko na lang.
Ay, siyang dalawa, magkasundo. <laughs> Rina, pagkatapos mo kumain yan, inom ka ng maraming tubig, ha?
Ate, nabuubos ang kanin.
Ha?
Inom ka ng maraming tubig.
Hindi yan yung titira. Oh. Balik ka. Noon bata pa ako, pag tatarap ko na sa Manila, ay hindi na yan.
Lollipop.
Paborito ko. Hindi na nagagawa.
Ano po?
Patay na kasi ang asawa. Hindi ano, masarap pag ano. Kaya nakakas yung dito tunsil.
Ah, snowber.
Ang dulce.
Oo, yung maanghang.
Hindi ko nakakain ako niyan pag nakakain ng malasa. Yung isap dito, bibili ako, binigyan ni Kendrick. Sabi ni Kendrick, wag masyadong yan maami. Maano dito. Tunsil.
Gay, ay, gandang ngiti na po. Rina, ano na siya?
Yun na.
Okay na.
Oh, ay, gumanda lalo.
Ganda pa lalo.
Ngiting.
Sabi maganda ako.
Oo.
Ngiting ano na, ngiting.
Tingin tagumpay.
Ngiting tagumpay. <laughs>
Hindi tagumpay na?
Oh, di ba?
Naiilang pa ako.
Naiilang ka. <laughs>
Parang sanay na ako ng walang ngipin.
Ganda ba?
Ate, ate, naman na ako.
Dalawa lang pala yan?
Ha?
Dalawa?
Hindi, apat.
Ay, apat.
Dalawa, isa dito, isa dito, tapos dalawa dito.
Ah, magkahiwalay.
May dalawang bagang.
Ah, magkahiwalay.
Dalawa dito, di ba? Di ba? Ito, isa dito, isa dito.
Tapos dalawa sa ano. Hirap pala yan.
Sanayin na natin.
Oo.
Okay na?
Okay na.
Maganda naman.
Maganda. Rina, ano masasabi mo?
Maganda siya.
Oh, maganda daw baga. Maniwala ka na kay Rina.
Parang hindi ako sanay na promise. Hindi na maganda.
Sa una.
Ay, Mercy maganda.
Sa una lang yan.
Maganda yun.
Oh, nailang ka.
Oh?
Nailang. Ang ganda.
Ate,
Ha?
<laughs> Tingnan mo.
Oh.
ay, pag yung lipin, plastic lagi.
Maganda ba?
<laughs> Plastic daw yan.
Maganda?
Oo.
We.
Basta pipi, ganda.
<laughs> Bastos.
We. Bad ka, Merle.
Bad.
Lapo nga natin.
Okay na.
Bad tayo.
Wala na ako.
Unahan?
Ang dami.
Unahan?
Alaga po namin.
Mga ano, mga
Mga
Mga sinari po.
Oh, beneficiary daw po siya ni Kalingap Rab.
Ano na si Reyna, oh.
<laughs> Kilala ka ni ano ni Madam?
Bibo na. Nagpa-follow ako dyan kay ano, Reyna.
Wala po.
Mag-thank you ka na.
Sige po.
Ganda ni Reyna.
Sige po.
Thank you ka mo.
Uwi na kami daw.
huli na tayo, sige lakad.
Salamat po ah.
Ay, yeah. Oh, mag-shoutout ka na muna.
Kaya mag-shoutout ka. Nibago ako.
Ano bago? Yan, pauwi na po kami. Kinuha namin ang...
Sabi mo, pa-vlog tayo.
Ayan, ay vlog ko na. <laughs> Ang alam niyang vlog kasi yung pupunta sa isang beneficiary, ganun. Bukas naman. Bukas tayo mapunta tayo kay Mark. Hapon na ngayon ay, sinamahan lang natin si Ate Maria.
Oo.
Sinamahan natin si Ate Maria magkuha ng kanyang pustiso para siya ay makangiti na ng mahimbing. So, ayan na, nakakangiti na po siya ng mahimbing, sabi ni Rina.
Uri magsalita. Di ba, iba ko na din. Wala namang nagbago sa ano ko. Sa pagsasalita.
Parang naiilang ka lang.
Ilang pa lang ako.
Parang may malaking nakaano sa bibig mo.
Mm. Parang sanay na ako na may uwang dito sa harap. <laughs>
Oo. <laughs> Tagal-tagal din ay.
Dati hindi ko kayang tumawa sa harap ng camera na ano, ganun yung itsura ko. So ngayon, matanggal siguro ngipin wala, hindi.
<laughs>
Kayang-kaya Bawal.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you.